Ferdinand, salamat naman at nakipagkita ka sa akin.
Ano ba ang gusto mo mangyari, Amara?
Ikaw lang naman ang gusto ko, Ferdinand. Iwan mo si Lilian. Iwan mo pamilya mo. Gusto ko magsama tayo. At mamahalin kita ng higit pa sa lahat ng nagmahal sa'yo.
Yun ba ang kapalit ng kalayaan ni Lilian?
Oo. Ikaw, kapalit ng buhay ni Lilian.
Sige.
Madali lang naman ako mahalin, Ferdinand. Hindi naman ako mahirap mahalin. At hindi ka magsisisi kapag sumama ka sa akin.
Sige, pumapayag ako, Amara.
Pumapayag ka?
Pumapayag ako, pero kinakailangan munang mawala ni Lilian. Nang sa ganun, wala namang gugulo sa akin.
Niloloko mo ba ako?
Hindi kita niloloko, Amara. Kung kinakailangan ako ang pumatay kay Lilian, gagawin ko.
You know, I've always dreamt of us being together. Tapos, pwede tayo mag-travel. We can go to the States, settle there. Papakasal tayo doon and raise a family. Ah, I never expected na magiging totoo itong pangarap ko. Na magiging akin ka na. Kasi ikaw lang yung lalaking pinapangarap ko buong buhay ko. Magiging mabuting asawa ko sa'yo. Aalagaan kita. We'll grow old together and we'll die beside each other.
Nasaan nga pala si Lilian?
Ayun, oh. Now, Ferdinand, like you promised. Ferdinand! Ah, ano pa hinihintay mo? Ano, Ferdinand? Gusto mo ako na lang tatapos?
Tama na! Ako na.
Niloko mo ako? Para ano, dalhin kita dito?